So mao to no, shout out ninyong tanan. Kasagaran sa mga na viral no kay mga gwapa. Sama nako. <laughs>
Mao di ay ni Foreman nga di ta mo viral, Foreman.
Ngano man, er? Ngano man?
Kay ingon man siya nga ang mo viral kasagaran sa social media kuno kanang mga gwapa ra kuno og mga pution.
Gwapa, gwapo.
Oh. Nga kita kay sobra man kay ta sa pagkagwapo. Tanawa na gud mo na kami na kagwapo kay nato danaw kagwapa.
Mao gyud, mao gyud.
Sa pa overqualified ta.
Mo nang di ta ma-viral.
Ana mao lagi gini.
Gwapa ra magwapo. Kay kita kay na over ra tas ta ka gwapo.
Mao na giingon nga utok gamitin, hindi utin.
Utok man kuno gamiton, dili kuno utin.
Na. Mura.
Wa tay kalipay ana. Kung utok ra sige.
Mao gyud. Kinahanglan gyud.
Gamitan pag utin.
Kanang duha.
Pastilan oy. Apay mag punto sa na niya itong utin ni Foreman ato ning putol pagkaon sa pato.
Ah, di po kumusugot oy.
Kay utok ra man kuno gamiton.
Bugo ng bayhana na.
Naon saan niya pagkalipay ana og utok ra gamiton? Masulod din ang utok siya.
Masigsige ra nang kinamot. Bayhana.
Nakamao, kung mao na istorya ana, putlo na to niya itong utin pagkaon og pato oy.